Gusto nating alisin ang mga malas, 'di ba? So, ano ba ang dapat gawin sa mga malas, sa mga inggit, sa mga uh, antay na mga problema na ayaw mong uh, maramdaman sa buhay mo, okay? Dahil ghost month na, maraming away, maraming di magagandang mga pangyayari ang mangyayari. Para makaiwas ang bahay mo, ito po ay pausukan po ng unang-una yung mga balat ng sibuyas. Okay, mga balat ng sibuyas, ano mo yan, i-keep mo yan sa tuwing ikaw ay magluluto. At itong mga ganito, lalo na pag mga dry na mga, ato, nap, napakabisa po itong ahos. Yung kanyang bawang na peel, yung ganito. So, napakaganda nito talaga sa panglinis. So, gawin mo sa August one morning, after mo gawa ng pampaswerte, ito po ang isunod mo. Panglinis po ito sa mga energy, okay? If you feel like ano, may energy po na mga unwanted, ito po ang gawin mo. Kasi ito, ito po ay talagang super mabisa, lalong-lalo na sa mga inggit. Na kung gusto mong mawala din ang curse sa'yo, kumuha ka ng makapal na uh, dahon ng pinagbalatan ng bawang, ilagay mo dito ang iyong full name at saka full birthday at saka time of birth. At lagyan mo po ng buhok, okay? Mo, buhok mo, ilupot mo dyan or ilukot mo dito sa bawang at sunugin mo po at sa binte na mawala na yung curse, exchange at mga problema sa buhay ko. Isa yan sa pangtanggal na tinuturo ko sa inyo para mawala yung kamalasan na mas lalo pang dadami sa ghost month. Ayan po. Sundin, wala naman pong mawawala kung ito po ay inyong sundin. Kasi talagang super mabisa talaga ang balat ng bawang sunugin. Lagay nyo lang ito sa uling, tapos sunugin. Ayan. Napakaganda ito. Ito prepare ko para bukas. Hmm. August one. Ayan.